Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, sa paggawa ng mabilis na kilos habang ang mga ito ay maingat na nagtatago sa mga malalaking puno. Bilang assassin sect, ang kanilang mga kakayahan sa paggawa ng isang paggalaw ay napakabilis. Wala mang mga kaluskos ng mga dahon ng mga puno. At si Lily ay nanatili sa baba at mabilis na sinusundan ang mga yapak na kanyang nakikita. Upang kahit mapansin si Lily ng mga tulisan na ito, siya lamang ang makikita ng mga ito. At sa paglalakad ni Lily habang sinusundan ang mga yapak na nakabakas sa malambot na lupa sa kagubatan, ito ay nakakita ng isang kuweba. At si Lily ay tumingin sa kuweba na ito sa hindi kalayuan. Pinagmamasdan maigi ni Lily ang kuweba na ito. Samantala sa loob ng kuweba, si Dado ay dahan-dahan nagising sa pagkakatulog ng mahimbing. Sa paggising ni Dado, ito ay napakasaya, at ito ay napasabi, napakasaya ng umaga nito para sa akin. Ang aking grupo ay nakalikom ng mga kagamitan na aming nakulambat sa iba't ibang mga sekta. At sa dami ng salapi na aming nakuha din. Ito ay nakakapagbigay saya para sa akin. At ngayon ako ay magkakaroon pa ng isang napakagandang binibini na aking magiging asawa. Sabi ni Dado sa mahinang tono. Oo, ang grupo ni Dado ay hindi talaga basta-basta, hindi ito napasok basta-basta sa mga kabahayan. Ang tanging pinagnanakawan ng mga ito ay mga lugar ng iba't ibang mga sekta. Ang grupo ni Dado ay walang takot na pumasok sa mga lungsod ng mga sekta at ito ay makipaglaban. Si Dado ay nagtataglay din ng malakas na spiritual na hindi basta-basta. At si Dado ay nagsabi, kailangan ko nagisingin ang aking binibini para ako ay sabayan kumain. At si Dado ay naglakad. Sa paglakad ni Dado ito ay nakarating sa pinakaunahan ng kuweba. At sa hindi kalayuan nakikita ni Lily si Dado. At si Lily ay nagtago sa malaking puno at ito ay napabulong.
Kung hindi ako nagkakamali, isang grupo na naman ng tulisan ang mga ito. Hindi pwede ito. Kasamahan ba ng mga tulisan na aking napaslang kahapon sa lugar na sakop ng Westrington? Baka may nakaligtas sa mga tulisan na iyon at ito ay nagsabi sa kanyang mga kasamahan na sila ay aking pinagpapaslang. Ang mga tulisan na aking nakalaban sa lugar na sakop ng Westrington ay alam nila kung saan akong sekta nagmula. Dahil sa aking kinay knife at dahil din sa aking pagsabi sa kanila na ako ay nagmula sa Assassin Sect. At ang mga tulisan na ito ay sadyang nagtungo sa aming sekta. Para ito ay wasakin at pagpapatayin ang mga kasundaluhan namin na naiwan na nagbantay sa aming maliit na lungsod. At sa iba namin mga mamamayan. Tanging mga tulisan nga lang ang kayang gumawa ng pagpaslang sa mga kabataan at mga matatanda na walang awa. Sabi ni Lily sa galit na tono. Oo, sa oras na ito. Pumasok sa isip ni Lily na baka may nakaligtas sa tulisan na kanyang nakalaban sa lugar na nasasakupan ng Westrington. At ito ay nagsabi sa kanilang kasamahan. Ngunit hindi alam ni Lily ito ay ibang grupo ng tulisan na pinamumunuan ni Dado. Ang tulisan na kanyang nakalaban sa lugar na nasasakupan ng Westrington at ang tulisan na nakikita niya ngayon sa loob ng kuweba ay magkaiba. Samantala, si Dado ay biglang napasigaw sa galit nang makita ng dalawang mga mata niya na ang tali na nakatali sa katawan ni Queen Zilong ay wala ng figure. Si Dado ay napamura. Damn! Ang babae na ating nakubkob ay nakawala. Paano nakawala ang babae na iyon? Kayong lahat magsigising kayo. Sigaw ni Dado. Ang sigaw ni Dado ay umalangaw sa loob ng kuweba. At ang mga tulisan ay sobrang nagulat at ang mga ito ay mabilis na nagsibangon. At nagtungo kung nasaan si Dado. At si Dado ay muling nagsalita. Nasaan kayong dalawa na nagtali sa binibini na iyon kagabi? Sabi ni Dado. Nang marinig ito ng dalawang tulisan, agad silang nagsabi, Dado, tinali namin iyon ng husto. Imposible itong makawala, dahil sobra namin itong sinugurado na hindi na siya makakawala. Nang marinig ito ni Dado, agad niyang pinagsasampol sa mukha ang dalawang tulisan at sinabi, Tignan niyo kung tinali niyo ng husto ang babae na iyon. Hindi iyon basta-basta makakatakas. Mga inutil talaga kayo, sigaw ni Dado. At may isang tulisan ang lumapit sa tali at napansin nito na may putol ang tali. At ito ay nagsalita. Mukhang naitali nga ng ayos ang babae na iyon, Dado. Dahil tignan mo ang tali na ito ay pilit na pinutol. Dahil sa pagkakatali ng sobra. At ang buhol ay nakaayos pa rin sa pagkakabuhol. Paano mapuputol ang lubid na ito? Sabi ng isang tulisan. At si Dado ay nagsalita. May tumulong sa babae na iyon. May sadyang pumutol ng lubid na iyan para tulungan ang babae na iyon na makatakas.
Sabi ni Dado sa galit na tono. At ang isang tulisan ay dahan-dahan kinuha ang lubid at sinabi. Sino naman ang gagawa ng ganang gawain? Nailigtas ang babae na ating nakubkob kagabi. At si Dado ay tumingin sa mga tulisan. At sa pagtingin ni Dado sa mga tulisan, ito ay napaisip at sumigaw. Ang binatilyo na iyon, si Boyet lang ang wala dito. Tignan nyo nga sa loob ng kuweba kung nandyan si Boyet. Sigaw ni Dado sa galit na tono. Nang marinig ito ng ibang mga tulisan, agad-agad itong sumunod kay Dado at mabilis na pumasok sa kuweba. At sa hindi kalayuan, si Lily ay napapansin at nakikita ang mga kilos ng mga tulisan. At si Lily ay bumulong. Mukhang may nangyayari sa grupo ng tulisan na ito. At ang lubid na hawak-hawak ng isang tulisan ay mukhang ito ang kanilang pinag-uusapan. Sa tingin ko ang mga tulisan na ito ay may nabihag at ito ay nakawala sa kanila. Kaya ang isang tulisan na iyon ay sobrang galit na galit. At tingin ko iyon ang pinuno ng mga tulisan na ito. Sabi ni Lily sa kanyang sarili. At maya-maya mabilis na bumalik ang mga tulisan na sumunod sa utos ni Dado. At ang isa dito ay nagsalita at sinabi, Dado, wala sa loob si Boyet. Nang marinig ito ni Dado, siya ay mas lalong nagalit. Ang Boyet na iyon, tayo ay pinagtaksilan. Si Boyet lang ang kayang gumawa ng ganun pagtataksil sa atin. Sabi ni Dado, pinagkatiwalaan ko ng lubos ang binatilyo na iyon. Ngunit nagawa pa nitong pagtaksilan tayo. Mapapatay ko ang Boyet na iyon. At ang kanyang pamilya ay akin nang idadamay. Sabi ni Dado sa galit na tono. Nang marinig ito ng mga tulisan, ang isa ay nagsabi, ano na ang gagawin natin, Dado? Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita at sinabi, bitbitin niyo na ang mga gamit na nakulambat natin at mga salapi. Tayo nang babalik sa ating kampo para parusahan ang Boyet na iyon at ang kanyang pamilya. Sabi ni Dado. At ang mga tulisan ay mabilis na pinagkukwa ang mga sako at plastik na naglalaman ng mga salapi. At ang mga tulisan ay sumigaw. Dado, ang mga salapi na ating nakuha ay wala na. Halos lahat ng salapi ay wala dito. Mukhang dinala din ito ni Boyet bago siya umalis sa kuweba na ito. Oo, bago si Boyet na nagtungo sa kampo nila para kunin ang kanyang pamilya. Bumalik muna ito ulit si Boyet sa kuweba na kung nasaan sila Dado na natutulog. At ito ay kinuha ang mga salapi na kanilang nakulambat sa iba't ibang mga tao. At oras na ito nang marinig ni Dado ang mga sinabi ng kanyang mga kasamahan na wala ang kanilang mga salapi. Si Dado ay sobrang galit na galit. Pinagsusuntok ni Dado ang pader ng kuweba. At si Dado ay nagwala na parang isang mabangis na aso.
At si Dado ay nagsalita, magmadali kayo, kung kinuha ni Boyet ang mga salapi natin, ay may balak itong umalis na sa ating kampo at isama ang kanyang pamilya. Kailangan natin silang maabutan, sabi ni Dado. At sa hindi kalayuan, nakikita ni Lily ang pagwawala ni Dado. At si Lily ay walang pakialam, tanging gusto lang ni Lily sa oras na ito ay makabawi sa pagkawasak sa kanilang lungsod. At pagkamatay ng daang kasundaluhan ng assassin sect na kanyang sekta. At mga inosenteng mga bata at matatanda na ninirahan sa kanyang lungsod. Tuldok. At habang sila Dado ay aalis na sa kuweba, si Lily ay mabilis na naglakad patungo kila Dado. At si Lily ay nagsalita, saan kayo pupunta mga lapastanganan na tulisan? Tingin nyo ba makakaalis kayo ng buhay sa lugar na ito? Matapos nyo wasakin ang aking lungsod at pumatay sa mga inosenteng kong mga mamamayan. Sigaw ni Lily. Nakikita ng mga tulisan lalo na si Dado si Lily. At narinig nila ang mga sinabi ni Lily sa kanila. Ngunit hindi ito pinansin ng una ni Dado at ng mga tulisan ang mga sinabi ni Lily sa kanila. At si Dado ay tumawa at sinabi, hahaha, napakatapang naman ng isang binibini na ito. Bakit naglalabasan ang mga magandang binibini ngayon? Kagabi lang ang nakatakas na magandang babae na iyon ay nagpakita sa atin. At ngayon ay may gusto pumalit sa babae na iyon na nakatakas sa atin. Ang isa na ito ay sobra din nagtataglay ng kagandahan. At ang hubog ng kanyang katawan ay napaka-sexy. Nababagay ka para maging aking asawa. Kung naparito ka para magpapansin sa akin. Wag na, dahil gagawin na kitang asawa simula ngayon. Halika, lumapit ka sa akin. Magandang binibini, sabi ni Dado. At ang isang tulisan ay nagsalita at sinabi, napakaswerte mo talaga Dado. Nakakainggit ka dahil babae na ang lumalapit sa iyo ngayon. At hindi lang basta-basta babae ang mga nalapit sa iyo. Dahil ang mga ito ay sobrang magaganda tulad ng babae na nakubkob natin kagabi. Sabi ng isang tulisan. At ang iba ay nagsitawanan. At si Dado ay nagsalita. Mukhang nagdadalawang isip pa ang binibini na ito. Huwag ka na mahiya pa. Halika na, lumapit ka na sa akin. At nang marinig ni Lily ang mga salita ni Dado at mga tawanan ng mga tulisan, ito ay mabilis na naglabas ng kanay knife at agad-agad pinatamaan si Dado. At si Dado ay mabilis na nakaiwas sa kanay knife ni Lily at ito ay tumama sa isang tulisan. Laking gulat ni Dado na nakagawa agad ng isang pag-atake ang babaeng nasa harapan niya at ito ay tumawa. Haha, mukhang nararapat ka talaga maging aking asawa. Kayong dalawa, dakpin niyo ang babae na iyan. Sigaw ni Dado. Nang marinig ito ng dalawang tulisan, agad-agad itong lumusob kay Lily. At sa isang iglap si Lily ay naglabas ng isang espada. At sa paglusob ng dalawang tulisan si Lily ay gumawa ng mabilis na pagkilos.
At ang dalawang tulisan ay napugutan niya ng ulo sa isang pagkilos lamang. Sa pagbagsak ng katawan ng dalawang tulisan at ng mga ulo nito. Laking gulat ng ibang mga tulisan na katabi ni Dado. At si Dado din ay nagulat sa ginawa ni Lily.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!